Hi mga siswang! Ayun no, maglilinis ako ng hipon na napakadami guys. Matigas na nga yung iba. Pero yung iba dito, humok na siya. Kaya lilinisan ko para ulamin nila bukas, Saturday. Kaya tara, linis tayo. Gamit tayo ng gloves guys. Kasi sakit tayo pag matusok. Sakit pag matusok na. Kaya hindi ba kayo masakitan pag matusok? Kaya ano, dalawa sanang gagamitin ko. Isa na lang kasi hindi ko makahawak masyado pag dalawa. Mabilis lang ito. Kaso lang nakaka nakakatagal ito. Maliit ang hipon eh. Sobrang liit. Nakakainis. Nainis kasi ako. Kaya hindi ko na rin nilagay sa umaga. Eh, madumi, ma- hindi naman madumi, ano siya. Maamoy. Maamoy kasi itong hipon. Pag matagal na sa ref, maamoy na siya. Kahit bagong kuha pa yan. Pag tumatagal na siya doon, tapos pa humukon na na siya ibaho. <clears throat> Bakit tagal magputol ng ulo sa mga nangalawasan? <clears throat> Ay, nang mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Sa akin ikaw at wala nang iba ang hinihiling makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig ng langit ang ating paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Buhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay ko. Na na na, ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig ng kay ganda.
Bubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal na hintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa akin. Nandito ka na sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka lang. Hindi mapigilan ang lungkot na nadarama. Para bang dahong ligaw sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing gabi. Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat kayang harapin kung dito ka lang. Ayan, para mabilis tayo matapos, kanta-kanta lang natin guys. Yung hindi isipin natin yung sakit ng paa natin sa kakatindig. Yung sa tusok ng nguso ng ano na to, ng hipon na to. Yung sakit kaya. Di ba? Kaya ito lang ginagawa ko kasi wala din naman tao. Pero hindi ko naman nilalakasan. Mahina lang. Yung ano. <clears throat> Kailangan pa bang ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba? Basta mo't makikita sa aking mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing makatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Bibitaw. Ang daming, ang daming kanta na ano, hindi ko alam paano kantahin. Alam ko kantahin pero hindi ko alam paano umpisahan. <laughs> Di ba mga kasiswang, shout out sa lahat dyan.
Dahil akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan. Para bang kay hirap na paniwalaan ikaw. Ay mga kasiswang, ang mura ng gold ngayon. Daming nagsisell sa ano, sa online sa ano. Kasi dito, hindi naman ako makakalabas, hindi ako pumunta doon sa shop. Diyan na lang ako sa online bumibili yung pamain to mine, yung live selling talaga mismo. Yung nagla-live, tapos nag, nag ano siya. Ang mura. Maganda kasi yung dito tayo sa ibang bansa, tapos invest tayo ng gold. Kasi pag pera, pera din yan. Pero pag hahawakan mo mismo yung pera, nauubos. Yung gold nakikita mo, tapos pag kailangan, makukuha mo ulit. Pag i-ano mo sa sanglaan. Ang mura talaga ng gold. Gusto ko ano, sing-sing. Dami ko ng ring. Gusto ko yun eh, kasi hindi napuputol. Yung ano kasi, kwintas, napuputol pag ano, hindi. Siguro dahil sa ano lang din manipis. Bumibili ako, tapos pag uwi ko, iniiwan ko din naman. Tapos bili na naman ulit. Hanggang dumadami, dumadami. Tapos pag kailangan, yun. Sangla, tapos kunin. Mag-ano kaya ako nito, no? Mali magsabaw. Mahilig ko pang sabaw. Ang gusto ko sa lalaki ay di masyadong malaki ang katawan. Ay ako'y payat na malaman. Kahit hindi masyadong gwapo, sa akin siya ay pasado. O merong bigote. Hindi ako mahilig sa mga lalaki may bigote. Kayo mga siswang, ano, ma-attract ba kayo sa lalaki may bigote? Nakakakiliti kasi kahit sobrang tisoy, sa na na sa akin ang balat Pinoy. Ayan, eh bakit dito ko nalagay yung mga lilinisan ko? Iba ko yung kunin ko yung mga malalaki. O, diba? Kasi pag magluto, wala nang balat. Masarap yung may balat-balat, isisipsipin. two, four, six, eight. Ayan, sampo. Dati, may kasama ko. Ang hilig niyang magluto. Pag maglinis ako nito, mag-iwan ako. Mahilig talaga siyang magluto. Pag hapon, hindi ako nagproblema ng kakainin kasi siya na mag-ano, magluto. Kaso lang, umuwi, hindi na bumalik. Yun lang. Hindi na siya bumalik. Binilan yun siya ng round trip na ticket. Pero alam mo, hindi na talaga siya babalik.
Bawal niya yun kasi parang may ano siya, may sama ng loob sa amo niya. Yung kanya naman talaga na maka- makita mo, mabait, pero pag makasama mo, yun malalaman mo ang totoong ugali nila. Ay, malapit na rin. Malapit na matapos. Sarap magbakasyon sa Pinas. Sino nang hindi pa nakabakasyon dyan? Magbakasyon ka na. Kababalik ko lang guys, nakasahod na ako ng, kailan ba ako bumalik? Nakatatlong sahod na ako. Oh, dalawa ba? Tatlo. Dalawa. Tapos may indemnity. Yung sa isang taon mo, equivalent sa isang buwan na sahod ibibigay sa'yo pag December. Kaso lang wala akong ano, wala akong vacation pay. Mautak yan sila. Iniisip nila magbibigay ako tapos walang trabaho. Yan, yan. Yung iba nagbibigay, mga mababait yun eh, nakakaintindi. Mga mapagbigay yun. Pero okay na dito kasi alam ko na ugali nila, tsaka alam mo na kung paano sila pakikisamahan. Kasi pag maglipat pa, umpisa ka na naman. Yung sahod mo, back to ano na naman. Pag sa umpisa, kung ilan yung sahod ng mga bago, kahit luma ka na, tapos mag-umpisa ka, ibang amo mo, yun din ang sahod mo. Kaya, tiis-tiis lang. Tapos, mas maganda uwian sila kasi taasan yung sahod mo. Yung iba kasi, kahit hindi umuwi, tapos mag-extend, sabihin, sige extend kasi taasan ko na yung sahod mo. Oh, dito, hindi. Na-try ko na, naka-extend ako ng one year. Wala. Thank you lang. Hindi, inuwian ko, pabalik ko. More taas sahod. Kasi, yun ang pipilapan doon sa embassy. <clears throat> Hindi na sila maraming tanong kasi yun talagang patakaran. Pag uwi, pabalik, tataas yung sahod. Yung iba nga, hindi umuwi, tumataas yung sahod. Dapat thankful sila kasi na-extend, hindi sila makakagastos ng ticket. Eh, iba ko sa kanila. Walang problema sa pagkain. Wala. Kung gusto ko magluto, magluto. Kaso lang, ano ako magluto? Gusto ko magluto, kaso lang hindi ako marunong magtimpla. Yun ang problema sa akin. Pero masarap. Para sa akin. Nahiya akong ipatikim sa ano, sa iba. Pag may pupunta dito, maglinis ako ng isda. O sige, punta ka dito, ikaw magluto. Um, walang problema. Ayan, aray, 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 nata, natusok pa. Ayun, no, natapos na. Ayun guys, natapos rin yung paglilinis ko. Kaya, thank you for watching everyone, mga siswa.